Yan, good morning, good morning, Karylle Hiniero Tips. Yan, para sa mga naghahanap kung paano kumuha ng depth ng beam at base ng beam. Okay, eto na. Eto na yung hinahanap nyo mga idol para eto sa inyo. Okay, meron kasi kaming tinatawag na rule of thumb. Okay, so ano nga ba yung rule of thumb? Accurate guidelines din to mga idol. Okay, kumbaga malapit sa katotohanan. Okay, so para mas sigurado, kumonsulta pa rin kayo sa mga inhinyero. Okay, so magbibigay lang tayo, ibibigay lang natin tong guidelines na to para magamit nyo in the future. Okay, at makatulong din sa inyo. Okay, simulan na natin. At syempre, meron tayong kodigo para at least hindi tayo magkamali. Yan. So, unahin natin yung cantilever beam mga idol. Kapag may cantilever beam kayong ginagawa, ang formula nun para makuha nyo yung depth is L over 8. Okay, yung span, yung haba, i-divide mo ng 8, yun yung magiging depth mo. Ang sunod naman is yung simply supported. May dalawang poste at may biga ka. Para makuha mo yung depth, L over 16. Yung span, divide mo ng 16, makukuha mo na yung depth. Okay? So, ang sunod naman mga idol is fixed pinned beam. Okay? One end continuous. So, ang formula nun is L over 18.5 para makuha mo yung depth. Okay? So, ang sunod naman doon, fixed beam, both end continuous. Ang formula nun, para makuha mo yung depth, L over 21. Okay, tandaan nyo yung mga sinasabi ko, pwede nyo gamitin to. Pero ang madalas natin ginagamit dito mga idol is yung simply supported, yung L over 16. And kapag madami na siyang kwan, may continuous both ends na, may beams na continuous mga idol, yung fixed beam, both end, continuous, L over 21. Yun yung gagamitin ninyo. Okay? And then yung cantilever, kapag gumagawa kayo ng cantilever beam, L over 18. Okay? Pero i-tapering nyo siya mga idol. Huwag yung straight. I-tapering nyo para ma-lessen yung load ng cantilever na yon kung maglalagay kayo ng slab doon. Okay, nagets nyo, huwag nyong all the way na straight yung cantilever nyo para hindi siya masyadong mabigat. Okay? So, problema mo, paano kunin na naman yung base? Okay? Ang minimum base formula mga idol para makuha mo naman yung base is 2 times the height o yung depth. Makukuha mo na yung base. Okay, ano nga ba yung maximum? Meron pang maximum mga idol. Ang maximum is 2 times the depth divided by 3. Yun na yung maximum base mo. Okay? So, sana nakatulong itong video na to. I-share mo to para sa madaming tips na ating gagawin. Ngayon, tanong mo sa akin, paano na naman yung bakal? Okay? So, bakal, sa susunod nating vlog, sasabihin natin kung paano kunin naman yung bakal mga idol. Rule of thumb naman. Okay? At least, hindi na kayo mahirapan. Makakatulong na ito sa inyo mga idol. Yan. Thank you and God bless po.